Batas apatnapu't pito. Huwag lumampas sa iyong layunin kapag naabot mo na ang iyong nais. Umatras sa tamang oras. Bakit sa anong dahilan? Una, sa halip na sagarin mo ang sarili mo na magpakasobra, ay kilalanin mo muna ang iyong mga nakamit na tagumpay at pahalagahan ang mga ito para mapigilang malunod ang iyong sarili sa mga bagay na higit at wala pa sa iyo. Hayaan mong namnamin ang bunga ng iyong tagumpay na nakamit sa ngayon. Ikalawa, iwasan mong humigit sa limitasyon dahil lahat ng bagay kapag sumobra, masama din ang resulta. Tingnan mo na lamang kapag uminom ka ng gamot na reseta ng doktor, merong dosage dahil kung wala at sumobra, overdose ang kahihinatnan mo. Ganon din kung ikaw ay nakakamit ng tagumpay o panalo, halimbawa sa palaro o contest man ng kantahan o sayawan, et cetera. Huwag mong hayaang ang guhit ng pagkapanalo mo ay dadalhin ka sa padalos-dalos na mga desisyon na magdadala sa iyo sa kamalian at hanggang sa ikaw ay bumagsak. Minsan kasi ang tao kapag nakakamit ng tagumpay na overconfidence, hindi na nag-iisip basta dahil panalo, sige, waldas kung anong meron siya dahil sobrang kumpiyansa, hindi na nag-iisip bukas o makalawa, ubos kung anong meron siya. Kaya nga minsan ang bad luck o masalimuot na sitwasyon ay nagtuturo pa na kung paano ka magiging matiisin, timing at maging handa sa mga posibleng mangyari. Pero ang mga swerteng kalagayan o nasa good luck, minsan o kadalasan ay nalilinlang ang tao dahil sa kalagayang tagumpay o sagana, kumpiyansa, walang disiplina, walang paghahanda sa mga posibleng mangyari. Kaya kapag dumating ang hindi inaasahan, bulaga dahil hindi handa, madaling matinag. Kaya kung sa tugatog ka ng tagumpay, dapat, dapat alamin mo itong ikatlo.
Matutong magtipid ng iyong lakas at maging sa iyong pinagkukunan ng pangangailangan. Huwag mong sayangin ang lakas mo at pera mo sa mga bagay na hindi mo naman kailangan. Ikaapat, minsan, ang pinakamakapangyarihang kilos ay ang pansamantalang paghinto at pagsamahin ng iyong mga natutunan sa iyong mga nakamit bago ka kumilos pasulong para makapagpasya ka ng nararapat ayon sa pangangailangan at may diskarte. Maraming salamat sa pakikinig.